Alala ko dati, may monita-monito kami, yan is may wishlist kami. So isusulat mo doon kung ano yung gusto mo. May nagsusulat talaga doon na cash na lang. So, ganun, yun talaga yung nilalagay nila. So yun yun. Guys, welcome po ulit sa aking channel. It's Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang buhay po sa ating lahat. So ayan, today is December, month of December na po. So ayan, nalalapit na ang ating Kapaskuhan at syempre yung ating December 31, ang ating January 1, 2024. So ayan, sabi nga nila kapag ka Pasko, this is the seasons of giving, sharing, love, happiness. So syempre yun nga, maraming nag-e-expect na ayan, makakatanggap ng mga gift, yun, sa mga regalo. So ano ba ang magandang ano? Guys, ang video na ito is ayon lang naman po sa aking sariling opinion, sariling pananaw. So ayan, ayan, kung gusto niyo mag-comment po dyan, comment lang po kayo. So, ano ba ang magandang pangregalo ngayong darating na ito yung Kapaskuhan? So, cash ba or item? So, yun. Nung dati po, ayan, bago kami mag-asawa ng aking husband ko, so hindi nga po ako nakakasama umuwi minsan sa province. So, hindi po ako talaga uwi minsan pagka holiday. So, sobre ako ng mga yung dati, ang una muna mga nireregalo ko sa mga bata is toys. So, yan, bumibili ako ng maraming laruan, then binabalot-balot ko. So, yun binibigay ni husband yun sa mga kids. So, nung medyo lumaki na yung mga binibigyan ko dun sa province, so parang cash yung inaano ko, nilalagay ko sa sobre. So, ayaw ni husband ng ganon yung nilalagay pa sa sobre-sobre. So, ewan ko, ganun talaga, different talaga kami. So, uuwi ako minsan, nandun yung sobre, tinanggal-tanggal niya. So, ngayon, ano bang mas maganda talaga pagregalo, cash or item? Kasi minsan, na-observe ako, pag kami binigyan ka ng item, parang makikita mo doon sa facial ano nila, expression na parang hindi sila nasiyahan. So, ako siguro, depende iyan sa pagbibigyan kung ano ba ang sa tingin mo na mas kailangan niya or yung need niya.
Siyempre, nandiyan naman yung mga monita-monito natin. So, yun, item. Minsan may nagsusulat doon ng cash kung gusto niya cash na matanggap. So, ako kasi, sa aking sariling opinion naman, ano ba ang mas magandang ano talaga, pambigay? Item or cash? So, depende iyan sa mga ano, sa pag-aabutan kung cash or ano, item yung inyong ibibigay. Kasi, unang-una nga, yan, busy tayo. So, hindi talaga tayo, ano, wala talaga tayong panahon na, ano, na mamili. So, kung sa province kasi, yung mga bata, ayan, <laughs> 25 yan, pagka December 25 na, maaga pa lang yan, nag-uumpisa na yan, magbahay-bahay, ganon. Parang mas gusto nila, na obserbahan ko sa mga bata, mas gusto nila yung ano, yung mga cash, kahit na magkano lang naman makikita mo yung smile doon sa kanilang mukha, natutuwa na yung mga bata. Din kasi yan pagdating ng hapon, iniipon-ipon nila yan, pag ano nila yan, sasama-samahin, tapos nagpapalakihan sila kung sino mas maraming naregalo. So makikita mo doon. So sa mga elderly naman, parang naobserbahan ko rin, parang mas gusto nila ano, cash. So ako kasi, syempre naman, yun, dapat yung everyday naman pwede ka naman mag-share ng blessing. So everyday. Pero kasi ngayong ano naman, syempre pag ngayong Kapaskuhan, minsan yung mga iba talaga, syempre nag-expect sila. So depende naman yun sa katayuan at kalagayan din ng buhay. So kung ikaw naman ay nakakaluwag at maraming ano, talagang ayan, nakakatanggap ng blessing. So yun, yung masarap din kahit paano nakakapag-share tayo. Yun. Kaya lang na-observe ko ano nga ba ang ano talaga maganda, item or cash. Kasi ito talaga, lately talaga, itong mga nakaraan talaga, mas ano kasi ako dun sa ano, cash. Kasi hindi naman ganun kalaki syempre. Kung ano lang talaga yung kaya ng budget mo, yung bukal sa kalooban mo na ibigay. So, yun yung ano, ibibigay mo. <laughs> So, marami kasi ako na-experience na yung pagka inabutan mo parang ano, alam mo na, parang hindi happy doon sa <laughs> binigay mo. So, although naman, meron naman talagang ano, <laughs> tuwang-tuwa doon sa inabot mo. So, ay, ang akin na lang, ang importante, yung binigay ko is bukal sa kalooban ko. Kaya, yun, siyempre, binibless, pagka nabibless ka, yun, masaya-masaya makapag-share kahit paano. So, nito talaga, puro ano, kahit cash nyo na iaabot ko. Kasi why? Kasi wala akong enough na time na para makapagbili ng mga item. Dati before kasi nagbabalot-balot ko, kaya lang sobrang busy, pagod sa trabaho. Imagine niyo, ilan lang kami doon sa work namin, palitan lang kami sa pag-duty. So, kami lang Kikita at nagkikita sa trabaho. So, ayoko nang susulasog ako. Dati, sinusulasog ko, pumupunta ako sa Divisoria at doon ako namimili. So, sabi ko, ba't ba papagurin ko yung aking sarili? So, yun, ano na lang tayo doon sa mga deserve na bigyan. Kasi mga inaanak ko naman is malalaki na. So, nagbe-bless na lang sila. So, yung mga elderly, yan, siguro ako nakikita ko mas enjoy sila dun sa cash na inaabot mo. So, yun. So, syempre, any day naman, pwede ka naman makapag-share ng blessing, makapag-share ng happiness, love, yun. So, kaya lang syempre, yun, as a Pilipino, nakagawian na talaga natin na every December, yan, Kapaskuhan, nag-share-share, nagbibigay ng mga regalo. So, yun nga, pagka elderly, yun, kahit ang inaano ko na lang is, yun, cash, mamano tayo. So, yun, nakapagbigay ka man lang ng ngiti sa isang araw ng, yan, sa araw ng, yan, Kapaskuhan. So, yun, masaya, masaya sila. At nakikita ko na, ano, happy sila pagka inaabutan mo ng gano'n. So, yun sa mga previous vlog ko, makikita niyo, nagpapalaro pa ako doon sa elderly. So, yun, yung maging bukal, yung maging bukas sa loob natin kung yung ating ibibigay o ibabahagi. Kasi alam nyo guys, yun, sabi nga nila, it's a seasons of love. So, yun. Kung tingin naman na ano, yung tao is, yun, alam nyo guys, kagaya ng may mga kakilala ko gusto nila item naman, nagre-request pa kung ano yung ano gusto nila. Halimbawa, payong, bag, sasabihin pa kung anong brand, no. Yan, natutuwa rin ako sa ganun guys. So, hindi item yung ating ibigay. Pero kung ako talaga, dahil nga sa hirap din ng buhay, at saka ngayon nga dahil sa hirap ng buhay at uso ang online, feeling ko mas gusto nila na umu-order <laughs> lang. So dapat, yun, cash na lang talaga. So sila na lang ang papiliin mo ng regalo. Mas practical, di ba? Hindi ka na magbabalot, hindi ka na susugod sa Divisoria. So yun, yung aking anak kasi, ang inaano niya doon sa mga kapatid niya is, oh, ano gusto niyo, order na lang kayo online. <laughs> So, yun, parang ano, ganun din, di ba? So, kung yung bibigyan naman is, yun na hindi mo kasama sa bahay, edi i-ano mo na lang sa kanya, iabot mo na lang sa kanya yung cash. So, money is a blessing. So, wala naman sama dun. Walang sama yung biyaya iyon ng ating Panginoon. Kaya, yun, dapat i-share mo, gagamitin sa tama, makapagpangiti ka, makapagpasaya ka. Although, hindi naman tayo mapera. So, tayo ay kumakayod, isang kahig, isang tuka lang po tayo. So, kaya ayan, kahit paano dapat talaga itong Kapaskuhan ay nakapaghanda-handa. Kasama yan din sa budget. <laughs> Yan, makapag-share ng ngiti, happiness.
Alala ko dati, may monita-monito kami, yan is may wishlist kami. So isusulat mo doon kung ano yung gusto mo. May nagsusulat talaga doon na cash na lang. So, ganun, yun talaga yung nilalagay nila. So, yun yung ipiprepared mo, cash. So, syempre, ako, ginagawa ko ng pag ganun yung nabunot ko, dinadagdagan ko na lang ng konti. So, yan naman eh, depende kung cash or kahit na ano pala yan, iregalo mo, cash or item, basta yan ay nagmumula sa puso mo. So, yun, makakapagbigay ka ng ngiti. Eh, kahit ano yan, item or ano, cash yung ibibigay mo. Maganda yun, lalo na ngayong araw ng ano, Kapaskuhan. Kasi ang importante, ano, naalala mo sila, naalala mo na, ayan, maabutan sila. Mabigyan mo sila ng ngiti ngayong ano, Kapaskuhan, ngayong holiday natin, nakapagbigay tayo ng ano, konting happiness. So, this is the seasons of love, sharing, yun. So, yan, tama po talaga. Kasama po siya talaga sa budget natin ngayon. So, yun, i-ano na natin yan sa ating mga budget. Lalo naman kung tayo, o ikaw, eh, medyo nakakaluwag. So, yun, sa buhay. Yan, masarap, masarap mag-share ng happiness. So, yun, ako mas practical ako yun, na wag ka masyadong kumbaga ako, yun lang, tamang handa lang sa pagkain. So kagaya nga ng nakaraan kong vlog, tama lang yung handa mo sa food. And then siguro kung may na sobra ka, itabi mo, and then makapag-share ka. So yun lang ano ko, ano ba talaga ang magandang iregalo, cash or ano, or item. So yan eh, depende sa ano talaga, sa inyong pagbibigyan ko. So kung tingin mo na siya naman eh talagang gifted na sa buhay, yung super blessed na, eh yun, mas gusto niya item talaga. Yun na, yung mga item talaga. Pero kung tingin mo naman na medyo talagang kapos sa buhay, hirap, ang gusto niya talaga cash ang ano, makuha. Kasi kahit paano magagamit nila sa pangangailangan nila yung importanteng ano, yung kanilang pera na matatanggap na yan mula sa ating puso, yun. Happiness, yun, makapag-share ng love. So, masarap ang feeling ng ganun. Ano ba ang iyong ibibigay ngayong Kapaskuhan? So yan, nakapag-isip ka na ba kung cash or item? So kung ano man yan, ibibigay mo na yan. So iyan ay nagmula naman sa iyong puso. So yan, nagmula sa iyong talagang it's coming from your heart. Wala pong ano yan, problem kung ano man yan iyong ibigay. So yun, makapag-share ka ngayong ng happiness. So ayan, thank you, thank you for watching, guys. So ayan, maghahanda na tayo ng ating mga i-share. So ayan, isang magandang magandang buhay po sa atin. Thank you for watching, and if you're new to my channel, don't forget po to like, to subscribe, to share this video, and don't forget po to hit the red button for the notification of my upcoming video. Isang magandang buhay po sa ating lahat.